Totoo ba? Siyempre, kino-confirm ko kung totoo ba na break na si Maymay from Star Magic. Eh, hindi na ako sinagot eh.
Ang sagot naman sa akin nung close naman na ano sa akin, hindi po. Talagang may, kung may pinagdadaanan, baka may pinagdadaanan, pero yung official hindi pa.
Oo.
Yun lang.
Eh, si Rose,
Usap-usapan na hiwalay na umano ang Kapamilya actress na si Maymay Entrata, ang kanyang foreigner boyfriend, sa pinakabagong episode ng Marites University. Pinag-usapan nina Rose Garcia, Jun Nardo, at Ambeth Nabus ang Kapamilya actress. Napansin umano ng netizens na hindi nagbabahagi ng mga larawan si Maymay kasama ang boyfriend, si Aaron Haskell, sa loob ng mahabang panahon. Ayon kay Rose, napansin ng ilang netizens na tila deleted na ang ilang post ni Maymay na kasama si Aaron. Gayunpaman, binanggit ni Rose na nang suriin niya, wala siyang napansin na anumang mga pagtanggal. Tapos may nakapansin pa na parang na-delete daw yung ibang mga post ni Maymay na kasama si Aaron. Pero may natira daw, tiningnan ko nga yung iba. Parang wala nga akong napansin. Pero may nakapansin na yung sa Japan nila, nandoon pa rin. So, may mga nagtatanong talaga, pahayag ni Rose, tapos nagpost pa kasi tong si Maymay. Recent post niya pa. Sabi ni Maymay sa post niya nitong 2 days ago lang, muling ibalik. Pero ang sumunod na emoji ay parang coconut tree. Parang beach. Parang ganoon, dagdag pa niya, nag-isip si Rose na baka gusto niyang ibalik ang sarili sa beach o ano. Samantala narito ang ilang komento ng netizens sa Instagram post ni Maymay, wala na ata sila, nawala na yung pic nila together. Pansin ko rin be, okay lang yon, enjoy na lang muna ni Maymay ang single life niya. Magpakayaman na lang muna siya hanggat may pagkakataon, dahil ang love makakapag-intay yan, kung talagang para sa'yo, darating yon nang hindi mo hinahanap. Oo nga, yung may na lang sa Japan, last week ko pa napansin yan, same, no lang ako napakomment, baka kasi mali ako kutob, yung pag-reveal niya sa jowa dati. Wala na, hindi ko na nakita, o nga, wala na din yung first picture nila na lumabas sa social media, pati yung TikTok nila na magkasama.
Oh. So napansin daw, parang medyo matagal-tagal na na hindi nagpo-post si Maymay ng any picture ni Aaron or picture nila together.
May mga netizens din na humihirit pati na rin ng mga supporters ng dati niyang love team na muling magbalik ang Mayward, hoping for at Edward Barber to win this woman back to his life for a lifetime, saad ng isang netizen, muling ibalik ang pag-ibig sa Mayward. Wala pang pahayag si Maymay para kumpirmahin o tanggihan ang issue. Magugunitang ipinakilala ni Maymay si Aaron sa publiko noong February 2022 sa pamamagitan ng isang Instagram post. Sa kanyang Instagram post noong Araw ng Mga Puso, ipinakita niya sa unang pagkakataon ang kanyang non-showbiz boyfriend dahil binati niya ang kanyang Valentino para sa kaarawan nito. Happy birthday, Mia Valentino, simpleng caption ni Maymay.
Sa panayam ni Maymay sa Magandang Buhay noong June 2023, ibinahagi niya kung paano nila hinaharap ni Aaron ang kanilang relasyon habang sila ay malayo sa isa't isa. Pag-amin ng Kapamilya singer-actress, "Sobrang hirap po ng LDR, hindi po talaga madali, parang kung walang maturity sa relationship, hindi po talaga mag-work yung LDR." Hanga raw si Maymay sa ipinapakita at ipinapadamang effort sa kanya ni Aaron. Simulat sapul ay consistent daw ito sa pagpaparamdam sa kanyang siya lang ang bukod tanging babae sa puso niya, magkalayo man sila. Saad ni Maymay, "Siya po ay sobrang consistent niya talaga na magbigay ng time, sobrang OA nito, pero 24/7 kaming nagtatawagan. Kahit nagtatrabaho siya, nandyan lang ako natutulog. Or ako nandito, siya natutulog, hanggang mag-meet yung time namin saka kami mag-uusap or mag-movie." Mahirap man ang sitwasyon ng kanilang relasyon, masasabi raw ni Maymay na worth it si Aaron. "Mahirap man, pero worth it po siya, kasi consistent po siya talaga, lagi niyang ipinaparamdam sa akin yung suporta niya."
Kasi daw si Maymay, di ba sinabi din naman niya sa atin yung gusto niyang maging private lang.
Yun.
Yung as much as possible, yung relationship nila.
Hindi masyadong exposed or
Kaya, Oo.